So, sana manalo nga, no?
Sana po manalo tayo.
Oo.
Ah, mga kasama. Tiis-tiis lang siguro. Pa, pa, biglang ibigay sa atin ng mahal na Diyos, ni Ama.
Samahan ng panalangin.
Samahan natin panalangin na, ta, na sana maibigay na yung reward money sa atin para makamove on na tayo
Oo, tsaka bilang driver.
bilang mga driver tayo.
So, mayroon palang problema sa driver din, ano?
Oo.
Na may yung mga nawawalan ng trabaho.
Oo, katulad ko, may nagkaroon ng referensya ng ano, bihira na ako magmaneho.
Bihira na, no?
Oo, saka hindi na ako pwedeng maghawak ng mabibigat.
Kasi, oo, kasi stroke ka na.
Stroke na po ako.
Mm. Nako, yan ang mahirap pag ang tao nagkaedad.
Oo, doon na lang,
Yan ang mahirap pag ang tao nagkaedad, eh, no?
oo, oh, nandiyan na daw yung sabi ng doktor, doktor ko, talaga ganyan talaga yung edad. Pero sa akin, sa estimate ko at pakiramdam ko, lalabanan mo ang sakit mo, mawawala.
Mawawala pag nilabanan.
Oh, pag sumunod ka sa
Ay, kasi,
B, pag sumunod ka sa basic ng doktor sa'yo, payo sa'yo.
payo, payo ng doktor.
Pag di mo sinunod yung payo, ay maaga ka mawawala sa mundo na ito.
Ay, oo. Pero sinunod mo nga, kaya kita mo, nung sinunod mo,
Uh, nag-improve po yung ano ko, pangangatawan ko.
oh, nakapagsalita ka na ng tuwid.
Oh, hindi na po yung utal-utal. Minsan na nga po, mag, hindi ko nakakainom ng gamot na walang-wala akong pambili ng mga maintenance ko.
Hindi na utal-utal.
Ayun, naghahagila po ang misis ko, pinangungutang ko. Pero babayaran niya naman po. Ngayon, nakakainom ako ng gamot na pang maintenance.
Lagi, kasi pag may maintenance ka na, panghabang buhay na po yun.
Panghabang buhay na po, sabi ng doktor.
Oo, panghabang buhay na.
Oo, panghabang buhay na.
Oo.
Ah, ang mahal lang po ng gamot ngayon.
Eh, di ba nakahingi ka ng updated na,
Ah, yun po, nakasuporta rin yun sa akin sa barangay.
oo, nasa barangay, makahingi ka doon.
Salamat kay
Kilala mo ba?
si Kapitan,
Anong pangalan?
si Arnold eh, Papel Junior
Arnold? Ano, sa, oo.
Salamat po kay Kapitan. Uh,
Sa,
magbibigay sila ng libreng gamot.
sa iyo, ano?
Ah, mga katulad ko, meron pong nabibigyan.
Hmm. Kasi wala ngang trabaho.
Wala akong trabaho.
So nakatulong si Kapitan. Kasi may programa kasi na merong uh, mga gamot na binibigay sa L G U.
Um,
So nabigyan ka pala.
nabigyan na po. Kaya lang updated yung resita mo. Bibigyan ka sila.
Oh, updated, ibig sabihin twenty twenty-four.
Hmm.
Tapos after three months,
Papalibago ka na naman naman.
Panibago na naman. So saan ka kukuha after three months?
Magpa-check up.
Magpa-check up.
Oh, sabihin mo lang siguro na baka pwede itong pain, ano, ano ko, ah, maintenance ko, eh, pwedeng baguhin ang petsa para makakuha po kong gamot sa ano, kasi hinahanapan kami updated.
Pizza. Updated din nahanap. Kasi bakit daw updated? Ba't ang...
Eh, kung hindi po kasi daw updated, tapos yung mapapasama sila.
Ah, kasi ini-inventory ng C O A.
Oo, ino-audit.
Ino-audit. Mm-mm.
Kailangan maingat sila kasi baka daw di naman pwede na ako uminom.
Pero meron namang binibigay ang barangay ah, na ano, ah, ah, medical ah, assistance. Kailan ka ba makakuha? Kailan ba tayo makakuha?
Ah, March, March four daw yun, sabi.
Sa March four.
Ah, March, March four.
Eh, ano na ngayon? eighteen, ah, nineteen na. nineteen na ngayon of February. So, ilang araw na lang.
March ba tayo ngayon?
Hindi, February nineteen.
O, March pa.
Sa March pa, no?
Sabi sa akin, March pa daw po.
Sa March pa. Okay. Hmm. Alam mo, itong pag-uusap natin ay reminder din sa iyo na ikaw ay magdahan-dahan sa pagtatrabaho dahil nga may maintenance ka.
Ang maintenance ko talaga.
Wag, wag, wag mong abusuhin yung katawan mo sa pagtatrabaho dahil ikaw din ang magsasuffer kapag inabuso mo. Hmm, alalay lang.
Oo.
Di ba? Huwag yung araw-araw talagang trabaho.
Eh, wala nga, gusto ko nga araw-araw eh. Eh, wala po eh, hindi pa ako sinasabihan ng doktor ko.
Gusto mo.
Ah, hindi pa nga ako nakakakuha ng fit to work.
Fit to work.
Yung pa po problema sa akin. Eh, kaso eh, wala yung doktor ko na eh.
Wala.
Eh, maghahanap pa ako ng doktor na mapacheck up ako ulit para mabigyan niya akong fit to work.
Ay, hindi na kasi may maintenance ka na eh. Mayroon ka nang iniinom na gamot. Hindi na. Kasi kawawa naman yung doktor na magbigay sa'yo ng fit to work. Eh, pag may nangyari sa'yo, eh, siyempre yung misis magrereklamo sa'yo at uh, magrereklamo pala sa doktor na bakit mo binigyan ng fit to work ito, alam mo nang may sakit.
Oh, yung kumpanya.
Matanggal yung lisensya niya. Eh, ang hirap-hirap yata mag-apply, mag, uh, uh, magkumuha ng exam ng medical.
Oo.
Gumawa ka na lang ng, magtrabaho ka na lang, hindi magpaalam sa doktor ng fit to work. Ha?
Pwede.
Pwede? Sigurado ka?
Pwede. Kawawa naman yung kumpanya kung ano ba kumpanya na doon ka nag Nabigla ka doon pagtrabaho na hindi nila alam na ikaw lang nagmi-maintenance.
Oo. Eh, hindi ko lang alam. Di ba in-advise ko sa'yo na ano, uh, mag-file ka ng disability sa S S S? Ba't hindi mo natrabaho yon?
Yung, hindi ko pa naman naasikasuhan kasi
Alam mo yung sakit mo, panghabang buhay na yan. So dapat, eh, nag-file ka na ng disability. Para may maliban doon sa ang misis mo may trabaho, konti, tapos ikaw merong sideline, konti-konti, meron kang nakukuha sa S S S. Ba't hindi mo tinatrabaho, hindi mo ginagawa?
yung, yung pa nga yung S S ko, kagagawa ng Y dot nine, hindi mainulog yung mga dapat ihulog sa mga tao.
Hindi hinulog? Nako, isa pa pala yan.
Kaya nga yung nga yung hinahabol namin sa Y dot, Yellow dot, hindi nila hinulog ang mga ano ba, Pag-ibig, S S, P L L.
Hindi, kasi pag, pag, pag S S, okay lang yung PhilHealth na hindi nila hinulog kasi magreklamo ka sa Yellow Dot, sa PhilHealth, sila yung maghahabol. Ikaw naman, mag-file ka sa S S S, sila din ang maghahabol. Eh, problema nga, yung taong hinahabol ninyo, nowhere to to look. Hindi mo na makita kung saan sila banda kasi parang
Kaya nga, oh, kaya nga yung mga tao ni Jerry Castillo nag, naghaharap sa amin pag nagkaroon kami ng assembly na mag-uusap, ang pinapaharap sa amin, ibang mga tao. Ayaw nila ituro kung nasaan si Jerry Castillo.
hmm,
Ngayon, malalaman namin sa February fourteen ay eighteen kung hindi sila magsabi kung nasaan na si Boss Jerry Castillo.
oo, kung nasaan. Eh, pa eh, paalam mo sa akin sa kailan yon?
Uh, April eighteen.
April. Oo, sabi mo sa akin na ano para malaman natin kung nasaan siya kasi alam mo itong content natin sa YouTube, napanood ito ng iba at malay mo may makakatulong sa inyo na maituro kung nasaan. Di ba?
Sabi niya, sa China, sa China daw nagtatago.
Nagtatago sa China.
Oo.
O baka naman eh, ano,
Eh, yung mga sasakyan kasi, mga China yun.
hindi, sa Hino yun eh.
Hindi yung Hino. China. Ang Hino, yung napangalawa ko ngayon mag magmayo doon sa puti.
Hmm.
Yun mga Hino.
Na ngayon naka tambak lang doon sa Balubad.
Nasa Balubad ngayon. Ang Balubad is ano na yon? Bulacan na.
Dito, dito lang.
Valenzuela.
Hindi, dito lang sa atin. Sa upa ng Marikina, Balubad. Dito lang sa may Perlin.
Ah, ah, dyan sa Perlin.
Sa may una, oh, sa may una-unahan ng andun nakatambak.
Oo.
Hindi gumagalaw. Pero wala may mga sira yun.
Ba't hindi ba, hindi ba pwedeng hatakin?
Eh, balit, ba, balita ko, in, inold na ng bangko ng D B P kasi hindi nakakabayad buwan-buwan.
Oh, isa pa yon. Nag-hold din ng D B P kasi hindi nakakabayad.
Oo.
So dalawa na kayo naghahabol. Yung grupo ninyo, mga drivers, at saka yung D B P.
Do, ay, yung, yun naman D B P ay kami naman, na inilaban namin, nagkaroon ng hindi nakaintindihan mga grupo namin, kaya napabayaan namin na. Ang inahabol na naman nga namin, yung yellow dot. Yung Hino na Smart Co. Dati nagkaso kami, nagpunta kami kay Tulfo. Ngayon, yung mga kasama, kasama namin, nagkaroon ng hindi magandang pag-uusap. Eh, nag, kanya-kanya. Ngayon, di man nabayaran pala. Eh, siniblagan kami, nawala na. Kaya binaliwala na namin yan.
Hmm, ganun ba?
Oo. Ang hinahabol na lang namin po yung white dot, yellow dot.
Oo, yellow dot yun na lang.
Mm. Yan lang yung
Sayang, eh, sayang nga. Eh, pero dapat ang yellow dot, dapat meron silang uh, tinatawag na parang account. Ano bang term noong paggamit nun? Yung gamit na parang parang may nakalagay sa bangko na in kasong mangyari,
Alam mo, al-, alam mo po, lahat ng account ni Boss Jerry Castillo, ma, wala na mga laman account niya.
wala na.
Ang mga bangko wala na. Pati sa pangsarili niyang bahay ang tawag doon. Wala naman nakikita yung sheriff kung nasaan ang mga lupain. Yan lang talaga naiwan na yan.
Wala na. So nagtatago na talaga.
Tago na talaga. Maraming bank account si Boss Jerry, mga walang mga laman.
Wala na mga laman. Eh di, labas na lang siya pagdating ng pagbalik ng Panginoong Diyos.
Siguro po, eh, pag tinistigo siya ng, kastiguin siya ng mahal na Diyos, di, wala naman tayo magagawa. Ang mahal na Diyos ang
Hindi, pag dumating na ang Panginoon, doon pa siya magpapakita kasi ngayon nagtatago.
Oo, siguro po, baka ganun ang gusto niyang mangyari na doon na siya magbibigay ng reward money, eh, hahatulan na siya doon.
Mm.
Then, sa ginawa niya sa mga empleyado niya nag-aasa, wala na namang magagawa kami basta ang mala, si ama na nakakaalam. Tapos yung aming attorney mabait na mas supporting sa amin. Kahit wala kaming pera, siya ang gumagastos.
Yan ang magandang, diyan ka nagkaroon ng interest na yun ang pag-uusapan na mahaba ang ating kwentuhan dahil parang yun ang interest mo.
Opo.
Oh, yun ang interest mo na ano, na yun ang pag-uusapan.
Oo.
Pero yung herbal
Ay, ang herbal po, maganda din po sa, ka, sa may stroke. Kaso may stroke.
sa may stroke. Ano bang ano bang dati ano bang iniinom natin?
Ah, uh, sa sampalukan, tapos ah, uh, guyabano, malunggay,
Guyabano, da, dahon ng kamyas.
ah, kamyas. Apat, ini
Ano bang nangyari kapag nakainom ka ng ganun? Di ba masarap ang tulog?
masarap ang tulog, kaya lang ihi ka siya ng ihi paggabi.
Ah, sa gabi?
Oo. Inilalabas mo yung mga makikita mo sa eranola mo at maraming puting-puting magkikistat dar kristal galing sa kidney is oo.
Ang tawag ang tawag noon kristal. Oo. Ihi. So yun ang napansin mo. So dahil nga pumunta ka dito, lagi kang nagkukwento tungkol sa sasakyan, sa demanda sa sasakyan, tapos sumunod naman, stroke ka din, nagkukwento ka tungkol sa paano makakuha ng medical certificate, paano magpakuha ng dugo.
Oo. So, oo.
So sinamahan kita. Ngayon, eh, ngayon, na gusto mong herbal na iniinom natin dito, gusto mo na yung sa, wala, wala nang sampalok-sampalokan dahil ano na ngayon, ah, tag-init na, kaya namamatay.
Wala na. Ah, tag-init na. Tag-araw. Mamatay.
Nabubuhay lang siya pag tag-ulan.
Pero isang araw, brother, nakakuha ko doon sa may kinukuhanan ko doon sa may seven eleven.
Oo.
Nakakuha ko doon.
So, nilaga mo.
Nilaga ko, nilagyan kong ano, guyabano.
Mhm.
Ito, itong ano, binungunot ko doon.
Mm, kaya pala ano.
Nagtaka nga sa akin yung ano doon, ba't binubunot mo yun? Sabi ko, i-search ninyo to, sa sampalokan ito.
Mm.
Ayun nga, sa sampalokan, ayun. Pati nga yung nagbabike, brother.
Kaya pala, kaya pala medyo mapula-pula ang itsura mo, medyo ano, di ba?